So ito mga kabugis, may hinanda ako dito na papasingawin natin kasi may mga kabugis pa tayo dyan na nagtatanong kung paano yung tamang pagpapasingaw. Kasi karamihan dito pagka nagpasingaw po tayo at medyo nainip tayo, minadali natin yung pagpapasingaw, ay kahit nabuhay na po yung ating bougainvillea ay namamatay pa rin. Ayan. So ito, meron tayong green up dito na bali apat na sayon. Ayan. Pero namatay po yung isa. Bali tatlo lang po itong nabuhay. Alisin muna natin to kasi wala na. Ayan. Ito po, may tumubo siya. Ay, hayaan na lang muna natin para pagka humaba-haba pa, saka po natin siya i-graft ulit. Para maging apat na color o apat na variety yung nakalagay dito. Ito, ganito lang naman mga kabugis yung ano. Ito, may 3 linggo na ito mga kabugis. Ayan. Ganito na po yung itsura niya. Ayan, may mga dahon na talaga siya, mahaba na. Ayan, yung pagpapasingaw natin dito mga kabugis ay hindi kailangang madaliin. Ayan. Butasin lang po natin muna dito sa taas. Ayan. Ganyan lang. At saka dito sa ilalim. Ayan. Bubutasin po natin dito sa ilalim kasi pag umulan o nagdilig tayo, mapapasok po ito ng tubig. May ipon, mabubulok po itong linagay natin o itong green up natin. So, kailangan natin itong gawin. Butasin po talaga natin dito. Ayan, ganyan lang po. Ayan siya. Yung pagpapasingaw po, kailangan pong hindi mamadaliin. Kailangan nasa tama po yung pagpapasingaw natin kahit kasi buhay na tong mga green up natin na ganito, kung mali yung pagpapasingaw natin, minadali natin ay namamatay pa rin po sila. Ayan. Ganyan lang po yung pagpapasingaw. Idagdag ko na rin to mga kabugis, yung pagtatanggal ng tali. Ito. Kasi yung pagtatanggal po natin ng tali ay pwedeng iikot-ikutin lang siya. Ayan, tatanggalin na ganyan. At gaganyanin, iikutin. Ayan. Kaya lang po matagal po pagka ganito. Ayan.
Pero pwede rin po yung ganito mga kabugis para mas mabilis. Hiwain nyo na lang po na ganyan, no? Kaya lang, dahan-dahan lang po kasi baka po masugatan pa o mabiyak ulit. Medyo alalay lang ang pagtanggal. Lalo na yung mga ganito kasi mga maliliit po sila. Yan. Ganyan lang po, napakabilis po niya. Kaysa sa iniikot, medyo matagal po yun. Ayan, ganyan lang po. Ganyan po yung pagtanggal ng mga tali.